Paulo Avelino, hindi napigilan magsalita at magalit laban kay Xian Lim matapos ang paulit-ulit na pagpapasikat sa publiko at puro kayabangan sa mga interview. Hindi na kinaya ni Paulo Avelino ang patuloy na pagmamalinis habang si Kim Chiu naman ay nananahimik lang. Naantig ang lahat sa ginawa ni Daddy Paulo na pagtatanggol. Nakakataba ng puso na may bagong nagmamahal at nag-aalaga sa aktres. Hindi tulad ni Xian Lim na ginamit lang ang kasikatan ni ex. Maraming galit na galit kay Xian Lim. Malaki nga ang naging epekto nito pati sa naging pelikula niya ay halos walang dumalo at hindi kumita. Tawang-tawa ang mga netizen. Ang bilis daw umano ng karma. Ito nga ang ilan sa mga komento. Actually, hindi naman talaga kilala dati si Xian Lim na sikat. Kundi dahil kay Kimi, hindi namin siya napapansin. Kaya huwag siyang umasta na akala mo napakagaling na artista. Hinatak lang siya ng idol namin. Ngayon, nawala ng pakinabang nilayasan niya. Pero syempre, thankful kami na masaya na ito kay Daddy Paulo. Hindi napapayag na masaktan at paiyakin ulit. Ilan lang yan sa pagtatanggol. Superhero ang peg ni Daddy Paulo. Wala Disney Princess, Kimi talaga.